Itong gabundok ng mga basura na naipon nitong nagdaang Kapaskuhan ay sa San Andres Bukid at isa lamang ito sa napakaraming tambak ng mga basura sa Maynila. Halos kaharap ng tone-toneladang basura ang mga bahay at negosyo. Hindi na kayang sikmurain ang amoy na umaalingasaw mula sa mga itinambak na halo-halong basura.
Tagal na yan eh. Tsaka halo-halong garbage yan eh. Hindi naman solid waste lang yan eh. Halo-halong garbage yan.
Eh baka yung mga ganyan ng basura, parang pwedeng magdulot ho ng sakit.
Ah, totoo, totoo talaga yan. Dahil sa mga dumadaan lang sa commuter, ay talagang alam na nila yan kung paano yung sistema ng amoy na yan eh. Hindi naman normal na masyadong anong basura, kaya lang, siyempre sa tagal na kung araw-araw yan, at sa panahon, nag-uulan pa, talagang mamamaho yan.
Sa pag-iikot naman namin sa Paco, mga naipon din na basura ang tumambad sa amin at ang mga ito ay inilabas na lamang ng mga residente dahil may paparating na truck ng basura. Ayon kay Mang Hiner, higit isang linggo nang hindi nahahakot ang mga basura sa lugar. Itinambak ang mga basura sa lugar na hindi pa dapat pagtapunan ng basura.
Nagsimula po yung basura na yan nung bagong taon, hindi pa ho dinadaanan ng truck. Kaya ganun po yan. Kalalabas lang sa mga bahay-bahay namin po yan. Tinitiis lang.
Ah, otso na ngayon.
Opo.
Mahigit isang linggo na po.
Mangyari po, maaari po, mga isang linggo na mahigit. Kasi nung, nung bagong taon, hindi dumaan yung truck.
Ngunit laking dismaya ni Mang Hiner nang lagpasan lamang ng truck ang itinambak na mga basura.
Eh,
Hindi pa, hindi pa naman puno.
ang masama na pag uh, hindi nabalikan yan.
Ano sabi? Bakit?
Babalik daw po kasi hindi, eh, hindi pa naman po puno. Sabi puno na daw. Ang kinuha doon ng kila chairman.
Sa hindi kalayuan kung saan huminto ang truck, ilang malalaking plastik ng basura ang iniwan na lamang din. Sa Barangay eight one five, sa gilid mismo ng Barangay Hall, ay naiwan din ang tambak ng mga basura kasama ang ilang ginamit na Christmas decors. Sinabi ni Barangay Kagawad Marivic Flores na tambakan talaga ng mga basura ang kanilang mga kalugar dahil sa pagpapalit ng lokal na pamahalaan ng kontraktor sa paghahakot ng mga basura sa lungsod.
Na transition daw po is nung ter- hanggang thirty-one na lang daw po yung kanilang ano ng Lionel. Ah, bali, ang pumalit na po is Pileco na po. Ah, inaayos pa po nila yung kanilang scheduling for Dito po sa aming lugar.
Pero mami, dating schedule ng Leonel, araw-araw po ba o may araw din?
Leonel po, no, ganun din po, ah, every other day po ang kuha ng aming basura. Bagamat ah, may segregation po kami, eh, na inaano na rin po, dinadala na rin po ng Leonel yung aming basura na ah, nabubulok at saka hindi nabubulok.
Inanunsyo ng pamahalaang lungsod ang hindi na pagkuha sa Leonel Waste Management sa katwiran na nabigo ang kontraktor na regular na maghakot ng mga basura. Ayon kay Manila Mayor Honey Lacuna Pangan, sumirit ng apat na raang porsyento ang dami ng mga basura nitong nagdaang Kapaskuhan. Nagpahiwatig pa ang alkalde na may nangyaring pananabutahe kaya't diin niya hahabulin at papapanagutin niya ang dating kontraktor. Ang dating kontraktor ng Leonel Waste Management sinagot ang aligasyon ni Lacuna Pangan at sinabi na noon pang nakalipas na buwan ng Setyembre ay nag-abiso na sila na hindi na nila palalawigin pa ang kanilang kontrata sa pamahalaang lungsod ngayong twenty twenty-five. Ito ay dahil daw sa higit pang kalahating bilyong pisong utang sa kanila ng pamahalaang panglungsod. Itinanggi din ng Leonel na inabandona nila ang kanilang obligasyon sa paghahakot ng mga basura hanggang noong huling araw ng twenty twenty-four. Ang isang residente ng lungsod, dinipensahan pa ang Leonel sa paniniwalang kung di lamang napalitan ang garbage contractor ng Maynila, hindi sila matatambakan ng mga basura.
Gandang Leonel, umaga pa lang naghahakot na, nagbabatingting na.
O, yung nagpupunta sa atin dito,
Oo, eh ngayon eh, hanggang auno ng January, wala nang wala nang basura, wala naghahakot eh. Pero yung Leonel, yung kulay blue na truck, talagang umiikot dito.
oh, dumadaan siya.
Yung sa aming basura, ang dami. Yung thirty, thirty-one pa yan. Ngayon lang nilabas namin kasi may truck.
Ang dalawang bagong garbage collector na nakuha ang kontrata na nagkakahalaga ng higit eight hundred forty-two million pesos ay ang Metro Solid Waste Management Corporation at Philippine Ecology Systems Corporation. Sa bagong inilabas na pahayag ng pamahalaang lungsod, binigyan ng palugit hanggang bukas Enero diyes ang dalawang bagong kontraktor para hakutin ang lahat ng mga nakatambak na basura sa Maynila. John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.